So yun, what's up mga tol? This is your man, Aldrin Vlog. Uh, tayo'y magpapasaya na naman at magbibigay ng good vibes sa iba. So yun lang mga tol, uh, nagpapasalamat ako sa mga nagsumusuporta sa atin, tsaka nagla-like pa din, ganun pa din. Lagi akong magpapasalamat sa inyo, hindi ako magsasawa magpasalamat sa inyo dahil kahit paano, uh, kahit sa maliit na bagay na ginagawa ko, eh, na-appreciate nyo yun. Uh, kaya gusto ko lagi magpasalamat sa inyo para alam nyo na ramdam na ramdam ko pag nilalike and sinishare nyo yung mga video na ginagawa ko. So yun mga tol, uh, meron naman tayong aabutan ng konting tulong ngayong araw na to. So tara, samahan nyo ako at magbigay tayo ng magandang blessing galing kay Lord. Alam ko hindi to ganun kalaki, pero sigurado ako na makakatulong to sa kanila. Kasi hindi naman nasusukat sa estado ng buhay yung pagtulong sa kapwa. Hanggat kaya mong tumulong ng bukal sa loob mo, counted ni Lord yun, promise. Kaya eto, ginagawa ko tong mga video na to, ah, hindi para kaawaan sila, kundi ah, saluduhan sila kasi kahit alam natin na may edad na sila, eh patuloy pa rin silang lumalaban. Diba? Alam natin medyo mataas yung bilihin, alam natin ah, maraming problema, pero okay lang, goods pa din. Kaya makikita mo sa kanila na ano, na kahit nahirapan sila, kahit mainit, kahit mabigat yung dala nila, wala, wala silang pakialam doon. Basta importante kumita sila at may pangkain sila sa araw-araw. So yun, kung nakikita nyo si nanay nandun sa gilid, kay nanay ko gusto ibigay yung blessing na galing kay Lord. Okay. Nay, kamusta? Saan po kayo? Papunta kayo saan? Anong ginagawa nyo po? Ah, nangangalakal po kayo. Taga saan po kayo? Taga saan? Ah, hindi nyo na mabanggit. Ilang taon, ilang taon na po ba kayo?
Ah,
Ah, bata pa. Kayang-kaya pa, nay ah. Pero pag mainit, nay, magdadala ka ng pangontra sa init. Kasi napapansin ko kayo minsan, parang naglalakad kayo, mainit. No? May pamilya po ba kayo?
Meron pa kayong mga anak, ganyan? Ah, meron pa. So, okay lang, kaya nyo pa rin naman maglakad-lakad, no? So, yun. Nay, may abot lang ako sa iyong tulong, ha? Ah, sana pagpasensya mo na, pero alam ko makakatulong sa'yo to. Kahit papano, no? Nay, ah, lagi lang kayong mag, ano, mag, lagi lang kayong mag susumblero, o kaya payong sana. Kasi ngayon lang makulimlim, oh. Pero di ba nakaraan, sobrang init. So yun mga tol, kay nanay natin ito bibigay. Nailagay, i-safety mo na to. Tas isaing mo to pag uwi mo, ha? May kape dito, tsaka, ma-, tsaka gatas. Timplahin mo pag uwi mo sa inyo, ha? Oh. Opo, sa inyo po yan. Opo, para ano, kahit paano, eh kasi uulan, oh. Para po makauwi na kayo. Kung gusto nyo makauwi na. No? Para makapagpahinga po kayo ngayong araw. Saan pa po ba kayo niyan? Papunta saan yung ruta nyo? Ha, papunta rito. Okay. Nay, tutuloy na ako. Ingat ka ha. Tsaka lagi po kayo mag-pray kay Lord. Kasi pag may, pag may problema po tayo, si Lord lang po ang kasama natin, no? Nay, God bless po ha. Ingat po kayo, ha? Tutuloy na po ako. Sige Nay, salamat ha. Ingat, ingat. So yon mga tol, ah, umalsa tayo para makauwi na rin si nanay kasi aabutan siya ng ulan eh. Sobrang ganda ng